Yan ang totoong leader. Nagsasalita siya at he, she puts us all together, na she unites us. Tamang-tama talaga ang message ng ating Vice President. So, and, and I'm so grateful that we are being led by such a Vice President.
Laban, laban lang, V P Sara. Nasa likod mo kami. V P Sara, ang laban mo ay laban din namin.
Mi.
Yan ang Inday, Inday Sara Duterte.
Yan.
May paninindigan at hindi nagpapadikta. Go, go lang, nasa likod lang kami, sumusuporta sa inyo. Tahimik lang kami, pero marami kami.
Kailangan ng
Umpisa ang laban sa mga taksil sa bayan na nasa Malacanang. Kilos na A F P, P N P, mga Pinoy. Sobra na, hirap ng tiisin, mga ulupong. Go, Ma'am Sara, majority of Filipinos with you. Wakasan na ang pambubudol ng mapagbalat kayong kuting ng Norte. Masyado siyang mahina at sinungaling. Hashtag, I stand with Sara Duterte. No to Marcos, no to Romualdez, no to Araneta.
Nakaka.
Nakakagago na itong Marcos at Tambaluslos Romualdez na to. Kaawa-awa ang Pilipinas at mga Pilipino sa pinagagawa nila.
Napakalakas ng boses niya dito at narinig natin siya. Yan ang totoong leader. Nagsasalita siya at he, she puts us all together, na she unites us. Um, when it happened, when this thing happened, no, no, nandyan kami sa detention center, I was so at peace. Tamang-tama talaga ang message ng ating Vice President. So, and, and I'm so grateful that we are being led by such a Vice President. I'm very grateful.
Yes.
Thank you, thank you, Ma, Madam Vice President, in the behalf of the Filipino people.
Nagpahayag ng kanyang suporta si Vice President Sara Duterte kanila Doctor Lorraine Badoy at Jeffrey Ka Eric Celiz. Sa isang mensahe nitong Miyerkules, pinasalamatan ni Vice President Duterte ang lahat ng mga sumuporta at nakiisa sa laban nina Doctor Badoy at Ka Eric. Matatandaan na noong December five, ikinulong sina Doctor Badoy at Ka Eric sa House of Representatives matapos na sila ay nanindigan para sa kanilang karapatan sa malayang pamamahayag. Ayon kay Vice President Duterte, kahanga-hanga ang tapang at tatag na ipinamalas nina Doctor Badoy at Ka Eric para ipaglaban ang karapatan at itaguyod ang saligang batas. Aniya, simbolo ang dalawa ng isang bayan na naninindigan ng tama at naninindigan para sa tama. Kinilala din ni Vice President Duterte ang katapangan at katapatan sa bayan nina Doctor Badoy at Ka Eric bilang bahagi ng matagumpay na kampanya ng Duterte Administration laban sa terorismo ng insurhensya sa ilalim ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C. Samantala, kinilala rin ng pangalawang Pangulo ang mga retired Philippine Military Academy alumni at mga dating miyembro ng Armed Forces of the Philippines na nanawagan para sa pagpapalaya ng dalawa. Dagdag pa ng pangalawang Pangulo na ang panawagan ng P M A alumni at mga kawal ng A F P ay paalala rin sa kahalagahan ng kaayusan, integridad at maayos na pamahalaan.
Pinasalamatan din ni Vice President Duterte ang mga kasapi ng media, social media practitioners, professionals, I P leaders at iba pang sektor na naging instrumento para mapalaya sina Doctor Badoy at Ka Eric. Pagbibigay diin ng pangalawang Pangulo na may kapangyarihan ang bayang nagkakaisa para sa pagsulong ng karapatan, para sa katarungan, katotohanan at sa pagtatatag ng mapayapa at matibay na bayan.
Kaya naman, patuloy lang nating ipapakita ang mga komento ng mga sumusuporta na didismaya at mga nagagalit na mga netizen.
Napaka
Sa wakas, kumilos din ang mga totoong nagmamahal sa bayan. Huwag niyong hayaan ang huling alas ng mga Pilipino ang kikilos. Baka akala niyo kayo na ang makapangyarihan. House of Representatives, P M A may malasakit, yung presidente, wala, weak talaga.
Buti pa yung
Kinukonsinti pa yung nagpa-power trip sa Congress ng laman, nakakagigil, nakakaiyak.
Nakanginig
Salamat sa Diyos at may nasisimula ng hakbang. Sama-sama kung anong participation ang kailangan mula sa ordinaryong mamamayan. For sure, bubuhos ang suporta. Magsabi lang po kayo, papano, saan, kailan.
out.
P B B M administration, inuubos niyo po ang pasensya ng mga ordinaryong tao. Malapit na ang boiling point, lalo na ngayon, ramdam ng mga tao ang hirap ng buhay.
Paktay na
Si Junior, mukhang di aabuti ang termino niya pag di niya aawatin si Insan Balat Sibuyas.
hindi matatapos.
Ang term ni Judas at Ahas kasama si Tambaluslos. Pag kayong mga buhay sa Kongreso, galitin niyo pa ang mga kasundaluhan natin. Alam nila kung sino ang tunay na nagmamalasakit sa bayan. At hindi kayo yon, mga buwetre kayo ng buwis ng bayan.
Kaya pala,
Naging mabait na aso si Acop at Quisumbing sa pagdalaw nila kay Doc Lorraine. Ayaw mapag-initan ng mga sundalo at ng mga pulis natin.
kinakabahan
Siguro ang mga cops, ikot ng mga puwet nila. Pag nagkataon, ito ang pinakamaikling administrasyon sa kasaysayan ng Pinas. Sige lang, yung mga naghahari-harian. At malapit na kayong tulog-tulog na sa pansitan, Bongbong Marcos.
husgahan.
We elected you because we trust you. Pero sa ganitong crisis ka lang pala namin makikilala, duwag ka. Walang bayag. Na-overpower ka na ng pinsan mong crocodile at ibang tiwaling congressman na walang prinsipyo. Sana umpisa na ang people power. Kailan tayo kikilos kung lubog na ang Pilipinas? Pababain na yung mga Marcos at Tambaluslos na yan, mga kababayan. Mag-isip na po tayo. Kawawa ang mga anak natin sa darating na panahon.
Meron kami seven
seventy thousand members solid D D S dito sa Amerika. Ready sumuporta sa people power para matanggal si Kingkoy Makoy Junior na may pakinabang sa bayan, hindi yung mga tips of Congress na nalasing sa kapangyarihan.
sila ang tunay
Naging mayabang nang dahil lamang sa salapi ng bayan. Naghahari-harian. Kawawa ang taong bayan. Politician come and go, but the people own the land. My wish this Christmas, sana karmahin kayo mga naghahari-harian dyan sa House of Crocomar. Salute to all men in uniform. Let our voice be heard. Free Doc Lorraine and Ka Eric. Protect our people, our country, our democracy against this power-tripping Congress.
at yung presidente.
Presidente ng Senado, pinagtutulungan pa nila yung dalawang anchor ng S M N I at pati S M N I ay binubusula nila para hindi maibunyag ang katiwalian ng gobyerno ni Marcos. Pati yung mga komunista ay binibigyan pa ng kahalagahan na alam naman nila na mga terorista ang mga yan. Sumasandal ang taong bayan sa araw-araw na panonood, pakikinig sa S M N I para malaman ang mga nangyayari sa kapaligiran ng ating bansa.
Paano kung ang mga representante ng gobyerno ay sila pa ang pumipigil sa pagpapahayag ng katotohanan ng S M N I? Wala nang maaasahan ng ordinaryong mamamayan, kundi kayo mga tapat sa watawat at gobyerno na lang ang inaasahan ng taong bayan na kumilos. Good job P M A class, sana maligwak na ang Budol President sa pangunguna ninyo. Nakakasuka na ang ginagawa ng admin niya, lalo na ang pinsan niyang tamba.
Ang mga sina
Torres na ito ay mag-withdraw ng support sa present administration ay napakadelikado. Kahit wala ng kudeta, babagsak ang pamahalaan. Kaya kayong mga congressman at sa Senado, mag-isip-isip na. Huwag sanang abusuhin ang inyong kapangyarihan. We Filipinos voted you and what your position today.
nangangatid
Sa tuhod ng Malacanang at Congress ngayon, alam na kung saan yan papunta. Pag nagmamatigas at maghahari-harian sila, sinasabi ko, naghihintay lang yang mga military at pulis.
Ayan ang
Ayan, mga opisyalis na ang nagsalita. Ano ngayon ang mga sagot ninyo, mga tambis? Maraming salamat at nanindigan ang mga P M A officers, graduates. Nakakagigil na talaga yung Kongreso, Sir Romualdez at B B M na din na sobrang tahimik. Sa wakas, nakakapagod ang gobyerno na to eh. Ngayon ko lang maranasan na mapagod sa mga walang ginagawa.
maraming salamat.
Salamat po sa inyo mga sir. Please continue lang dahil nawala na sa tamang direksyon ang pamamalakad ni Bugok Balls mo, Bobo mo, Budolman, Marcos Junior Bumalik na yung Aquino regime na panloloko, panlilinlang, pagnanakaw, naghahari mga narco-politician, drug lords and protectors, plus mga smugglers, C P P N P A N D F. Not safe again. Ang lahat sobrang mahal, mga prime commodities. Kawawa lalo mga pobreng taxpayer. Kasama kaming lahat na ordinaryong Pilipino sa kilusang ito, ibagsak, patalsikin ang mga kulukoy, tambaluslos at kurap na congressman sa Congress at lipunin ang mga komunistang C P P N P A terrorist ng mga ngatog mga tuhod na mga oppressive congressman.
Isa group.
Kung may ambisyon pa sila, wag nang umasa. Inidoro ang katapat ka na tambaluslos.
Bakit nila?
May mga impluwensya pa yan sila sa A F P kahit retired na mga yan. Baka bigla na lang magkaroon ng mga tangke sa batasang pambansa. Alalahanin nyo ang loyalty ng A F P. Hindi sa presidente, kundi sa konstitusyon ng Pilipinas. Hindi rin sa inyo. House of Representatives Philippines, Congress, Senate of the Philippines. Talaga yung gawa nila. Ang bayan ang nag-upo sa kanila para maglingkod sa bayan at taong bayan, pero sila ang nangabuso sa mamamayan at kaban ng bayan. Dapat nang buwagin ang Kongreso, masyado nang abuso ni Junior ang pagkapresidente.
Pag hindi kayo.
Sayang, binoto ko pa naman. Ngayon, hindi ko alam kung saan siya. Magulo at hirap na ang bansa. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.